So so what is on? Gagawa tayo ng pinagong paputok. Minamakina lang ang mga idol.
Mother and never seen in my life. Eh.
Ano na akong harina eh.
Ang inaantabayanan nun magdi-deliver. Oo, hindi na
Tulog. Kauwi muna. Uh, pagawa mo ng motor.
Motor.
Maya maya na ako babalik.
Baka hindi ka na bumalik. <laughs> Magpapasarap.
Tapos na kaya.
Ah, ah, tapos na din pala ako ah.
Alam, ano na lang, pandemona na lang. Nakapandesal.
Papatama sa payat.
Kaya pati si Pagong, alas onse nandiyan na sa Talipapa ng mag-asawa.
Sino?
Si Pagong, yung si yung mag-asawang hambog, yung babae. Si Jojo. Ah, eleven nandiyan na na.
Mm. Pati yung mga magdi-deliver, siya lang naman din yung katagal. Pati yung ibang magdi-deliver. Alas onse, ang pinakatagalan ng alas onse.
Oo. Kaya pati naku-question ni Madam.
Mm.
Hmm. Sabi ko yun. Natin yung pambili niya, yung harina natin.
Pan.
Hindi mo naman bro, kapag ako sa bayan.
Normal na laban pag may apoy.
Yung bilog.
Nobody's talking and I hear my side.
Ban si Pugi yan.
Cause I want nothing at all.
Tatlo't sampu. Ang pinagong ay apat at lima.
Yung bilog.
Tatlo't sampu. Ito.
Wala si Ban. Wala pa si Pugi yan.
Sino?
Yung may driver na yan. Ban na.
Hmm.
Wala na ba yun?
Hmm?
Wala pang ano?
Meron.
Pin.
Andyan na ata. Dalawa ata.
Sarili jeep siguro ano.
Mm-hmm. Laki din kita siguro dyan, no?
O para dyan kita mo dalawang libo.
Isang araw?
O iyon na yun, wala kang kahati doon.
Oo, kasi
Kasi pag yung makikipag-boundaryhan ka, tatlong parte. Sa may-ari, yung gas, yung gas, yung gas, yung krudo mo, yung sa iyo. Ang matira sa driver, sabi, isang libo, yun ang sa iyo.
may prangkisa din yan, no?
Hmm. Pipis out yung mga jeep na yan, paglipas ng pala ilang taon.
Sa amin, peace out na yan. Peace pa biyahe Catarman, Tacloban.
Mga shuttle bus na.
Wala na, mga ano na, mga bus na maliliit. Yung kagaya sa bayan.
Mga shuttle bus.
Yung biyaheng Tayabas, mga bus maliliit, minibus.
Wala.
Ganyan sa amin. Kaso ang tatak sa amin, ano, lahat Amwik.
Ano?
Oh.
Hulugan.
Yung may-ari ay ano, yung may-ari yung gasoline. May Amwik ba dito na gasoline station?
Dito?
Hmm?
Wala.
Sa amin meron. Maraming branch din, Samak. Yung mga bus din, Amwik. Lahat din ng destinasyon nila, puro sa gas station, sa, basta Amwik.
Hmm.
Ila sila mama pag naglulun sa Amwik din.
Ng pera.
Mm, sa mga mm, sa mga kagawad, yung mga ano, kapitan, municipal kagawad eh, pwede rin pwede ka umutang.
Ano yung amoy? Pilipino may-ari? Doon na sweldo. Ah, makakapangutang.
Kalta.
Parang landing ano, lending ano.
Mm, kaltas, kaltas ang sahod mo. Pulis, nandun din.
Nagpapautang ano.
Mm.
Lahatan pala yun. Pwede ka din tatrabaho.
Mm, pwede ka mag pwede ka na mag-apply ng gasoline station.
Sasangla A T M ano.
Driver, conductor.
Ang mga driver din sa mga jeep na finish out, hindi naman nawala ng trabaho. Kasi doon din, yun din ang pinagmamaniho doon sa mga bus.
Ito, mapipisit na lang kita mo lang yan.
Ang daming bus. Maaari ko yun, mahigit isang daan.
Oo.
Iba-ibang ruta. May Tacloban, may Catarman, may Leyte.
Mm.
Yung parting nor norte na, yung ano, sa likod na ng Samar. Samar pareho. Mari ko, ah, ah, limang biyahe, limang oras ata ang biyahe galing Tacloban sa amin.
Oh. Hindi ba ang Catanduanes?
Virac.
Oo.
Kita, isla yun. Kita yun dun. Ta- tapat kila Chubbs ang Virac.
Virac Catanduanes.
Mm.
Ano nga ba yung mga lugar na pupunta sa may mapa? Virac, Catanduanes. Ay, yung Batanes, yung dito na, no?
W X.
Yung yata.
Oh.
Tatlo, sampo.
Hmm. Pa, apat at lima.
Virac, Catanduanes.
Meron yung ano, yung D W N C, Radyo ng Bayan. Sa Lucena nung araw, wala na rito.
Meron na yan ah. Meron na yan ah.
Tatlo lang na pare. Tat pangatlo na to.
Yung pinagong. Ganyan pinagong.
Hindi na na.
Dati, dito, mayroong Radyo ng Bayan.
Oh.
Diyan sa may gitna pa ng, par ng parke.
Sa sa Samar meron ding istasyon sa Catarman.
Yung nga yung ano siya, yung kamag-anak niya, yung, yung Leon nilang Dutch. Yun na nga yun.
Sa amin, Bombo Radyo.
Meron yung bombo.
Basta Bombo Radyo.
Abot na yun dito.
Ab Abot dito yan.
Oo, abot dito yan. Sa ano, bagang satellite station yan.
Mga uh,
Bawat station meron ng
alam mo station yun sa
bombo.
pinakamalayo na sa amin magbiyahe, ano, galing sa amin papuntang ah uh, Western Samar, ano, nasa mga
Meron bang Eastern Samar din? Meron Eastern.
mm,
Tapos may meron ding Western.
Northern, Western, South, South, South na.
Northern. South. Um,
Yung Western ang pinakamalayo, nasa likod na yun, wari ko yung nasa magdamag ka siguro. Oh, hindi naman. Ba hanggang gabi o madaling araw ang biyahe mo sa bus.
papunta ron.
Iba na ang ano doon. Iba na ang lingwahe.
Ay, yung bang Leyte, yung Bisaya rin.
Leyte halo dyan, Bisaya at Waray.
Ah. Di ba taga si ano, si Espinosa, yung nanalo mayor ngayon?
Si ano, asawa ni Marcos.
Kerwin. Oo.
Tagal na si ano ah. Si Richard Gomez, yung asawa.
Andun ngayon ah, sa Palo Leyte. Ano siya, mayor.
Oo nga.
Mayor siya ngayon doon hanggang,
Yung babae si Rose.
hanggang ngayon, mayor pa naman siya doon ah.
Si Rose?
Hindi, si Richard.
Si Richard. Taga lang ba si Richard Gomez?
Ewan ko, napangasawa ata.
Hindi. Puro niyang asawa nun.
Foreigner, eh di taga doon.
Si Lucy Torres yung nanalo Miss Universe.
Ang taga, taga doon, taga Leyte.
Oo nga, taga na yan. Dati yung lugar na yun, memorize ko, yung ako nag-aaral pa.
Si ano, mm, pag parte kasing Western, ang salita doon iba na. Ah, hindi, ang salita nila doon sobrang lalim na, hindi na nga makaintindi ang mga waray doon na iba.
Halo-halo na.
Ang sobrang lalim na nasalita. Yung
Hmm. Ah, si Richard Gomez.
si Richard, ah, nasa Leyte pa rin yun. Waray yun.
Tagal na naman dati na mayor ah, si Orlando Espinosa sa may Palo Leyte.
Mm.
Yung pinatay sa loob.
Mm.
Nanalo yung anak na si Kerwin. Nangangampanya ilang boss. Pero nabuhay naman siya.
Malaki din Samar.
Ang lakas sama na yun. Nirealize, ano, nung ako nag-aaral pa, danda ko yung mga lugar na yun, yung malalaking bayan.
Malaki ang Samar, kaya nga lang ang Samar ay patak-patak yung maraming isla.
Ilan nga ba ito? Apat?
No, ano.
Apat. Ayun na. Kung ako maraming pera, nag-around the Philippines ako, pare. Punta ko yung mga lugar na kilala sa Pilipinas. Hindi yung gaya ng mga ano, basta Samar, yung mga kilalang lugar lang doon.
Sikat ang Leyte, lalo pa nga.
Ano nga daw?
Sikat ang Leyte, lalo pa ngayon sa nandiyan si Gasoro. May natagpuan kasi yan sa Leyte na ano eh. Isang kuweba na puno ng bungo, ng mga kalansay.
Uwi na ako tato.
Mga tao.
Ha?
Ate.
Kati talaga, kati na nga akin. Mga kalansay, sinuri nila ay nasa two hundred, three hundred years na.
Bili na ako.
Ang tanda.
Hmm? Sino kaya yun?
Hindi nga nila alam.
Hindi kaya mga Kastila?
Pinun ayun, pinuntahan niya ni Richard Gomez ah.
Hmm?
Sinurvey.
Yeah.
Nandiyan din sa Palo Leyte ang ano, pinabantayan ni Richard Gomez na tatlong warship sa ilalim ng dagat.
Oo. Palo Leyte.
Huwag nagkamali ka sa ating mga
Pinag mo ilan? Apat? Apat ilan?
Lahat na yan?
Ha?
Lahat na yan.
Tuto dyan ito?
Yung iba nga lang doon, magja-jogging lang galing Samar Leyte.
Hmm?
Ano ba yan?
Tatawid lang sila ng ano, San Juanico.
Oo, yung sa naman ko maganda.
Jogging lang nila yun. Si ano, yung kalab team natin ni Wawi de Guzman, taga ron din. Si Rica.
Jerry Penarejo?
Oo, oh, Rica, yung magandang babae dati.
Oo.
Yun, taga doon din. Nandun nakatira ngayon.
Mm. Marami ang artista ng mga taga-Bisaya. Mga sina sina, sina Mateo Butchetsino.
Si, Ka, si ano, si Carla, taga sa Samar din yan.
Tapos yung singer na
Si ano, si an, ang tatay, nanay ni Daniel.
Star Estrada.
Oo, yung asawa ni Ruben Padilla dati.
Taga ron din si yung nanalong ano sa The Voice. Ay, yung ano?
Hindi, si ano, si ayun, sila Binsor.
Si Case.
Alam mo yung si Binsor, nanalo ng ano?
O, Bilda, taga Kuan, taga Mondragon.
Taga, oh, Mondragon. Malapit na lang kila Chubbs.
Hmm?
Yung nandun sa Kapakungan.
Oo, nakita ko nga sa video. Ang grand final sa ano, sa Showtime, sa ano ba yun? Sa kanta, ang tawag doon na ano nila, programa.
Yung tawag ng tanghalan.
Tawag ng tanghalan.
Tawag ng tanghalan. Yung puro plancha, wala sa ano.
Quince.
Lako.
Treinta. Lima. Sige, ah, ating treinta. Ano, lima. Lahat. Lima. Dalawa.
Nobody's looking on the sky.
Forty-five.
Tararan.
Forty-five. Twenty. Sandaan. Sandaan. Ang pagong, ang putok ay sixty, seventy.
Sa Quezon, kakaunti artista dito.
Ah, sixty, seventy.
Ha?
Sa Quezon, kakaunti artista. Marami mga Bisaya.
Marami? Marami din?
Dito?
Oo.
Hindi ka, wala. Wala masyadong kilala dito ang mga ano.
Si ano, si <clears throat> Bangkay, taga rito yun ah.
Pagbilao yun.
Tapos si J J ano, J Ari, J Jan Regala.
Yun.
Oo, oh, taga rito din dati.
Marami ka sa Bisaya na artista.
Pinagong!
No one's talking this thinking of you do, all nothing that's let you Eh, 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 eh. Ano sunod? Ha? Pineapple.
Yung
Pineapple. Ha?
Ang pambili pineapple.
Hindi ko lang alam. Ayan yata.
Eh, yung
Wala nang harina, mamaya uli. Mamaya ulit ako mag-live, ay, uh, mga idol, kasi naubusan kami ng harina. Dami kasi namin gawa, oh. Sobrang daming gawa, kaya mamaya ulit tayo mag-live. Maraming salamat po.
Kaya madam eh.
Ha?